Siyam na individual ang arestado sa magkakahiwalay na operasyon sa South Cotabato, kung saan nasamsam ang mga ipinagbabawal na droga at narecover ang isang loose firearms. Ang blotter sa report. Sa Koronadal City, rumesponde ang mga pulis sa ulat ng iligal na pagsusugal sa Purok Kaunlaran, Barangay Santo Niño na nagresulta sa pagkakaaresto nina alias M, A, G at C na nahuling naglalaro ng barahang kilala sa lokal na tawag na piat-piat. Nakumpiska sa lugar ang isang set ng baraha, isang mesa at apat na plastik na upuan na ginamit sa naturang aktibidad. Sa Tantangan, nadakip naman ang dalawang babaeng sospek na sina alias H at alias K habang naglalaro ng tong its, habang nakatakas naman si alias T. Sa Koronadal City pa rin, kusang loob na isinuko ni alias RG ang isang caliber 38 revolver na umano'y natagpuan malapit sa kanyang tirahan. Samantala, sa Norala, nagresulta ang implementasyon ng isang search warrant laban kay alias R sa pagkakakumpiska ng apat na sachet ng hinihinalang shabu na may kabuuang bigat na humigit kumulang 5 grams na tinatayang may street value na 34,000 pesos. Ang suspect na kinilala bilang street level individual ay naaresto at kasalukuyang nasa kustodiya ng pulisya. Sa parehong bayan, naaresto rin si alias MVP para sa paglabag sa Republic Act 9165 habang nadakip naman ng SCRDC Tracker Team si alias L dahil sa kasong frustrated homicide na may rekomendadong piyansa na 200,000 pesos. Samantala, naisilbi rin kay alias JPG ang warrant of arrest sa BJMP Polomolok para sa kasong acts of lasciviousness at nananatili itong nasa kustodiya habang hinihintay ang court commitment order. Patuloy ang South Cotabato Police Provincial Office sa pagpapatupad ng pinaigting na mga operasyon at pakikipagtulungan sa komunidad upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa buong lalawigan.